Incident sa Cavite. Pero ang inaway niyang motorista nanindigang itutuloy ang kaso. Magbabalita si Gary De Leon.
Oo, kanan ako ah. Oo, tignan mo. Kaliwa na ako. Oo. Ay, nako. Bahala ka dyan.
Parang nakikipagpatintero ang kotse ni Jared Basyon sa isang puting S U V sa Lancaster, General Trias, Cavite, Sabado ng tanghali. Napansin pa ni Basyon na parang sasakyan niya lang ang ayaw padaanin ng S U V. Nasa gitna ng kalsada at tumatakbo ang S U V hanggang sa maisipan ni Basyon na kumaliwa na lamang para mag-U-turn, pero tila ayaw pa rin siyang palusutin ng driver ng S U V.
Ano ba? Oo.
Bumaba ang driver ng S U V na nakashort at sando lamang, maging ang mga kasamahan nito.
Gigilitan mo ako, bubusina ka pa.
Biglang nanggigil ang driver ng S U V. Pati nang makitang kinukunan siya ng cellphone video ni Basyon.
Puro ka pa ganyan.
Oo!
Yan ang mo.
Ah.
Yan ang mo, cellphone.
Sige, sir.
Ah, wag, hindi.
Sir, anong, anong... Wait lang, wait lang.
Ako, suggestion ko lang sa'yo.
Ah, sige po.
Huwag kang ganon.
Ah, sige po, salamat.
Kung sisingit ka, sumingit ka. Huwag mo akong anuin.
Sige po. Oh, sir, sir, tama na.
Huwag mo akong bulabugin.
Inawat na ng kanyang mga kasama ang S U V driver. Umalis naman siya saglit, pero maya-maya, sumugod ulit.
Sir, nakainom kayo na, sir, no? Naka...
Cellphone mo, ka. O yan, yan. Cellphone mo.
Wow, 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 wow.
Umaksyon na ang mga gwardiya ng Lancaster at itinaboy na ang driver ng S U V. Matapos ang insidente, agad nagpa-blotter si Basyon. Natakot daw siya at lalo't kasama niya ang asawa at anak na anim na buwan pa lamang. Kwento ni Basyon, bago nito, nakita niya ang puting S U V na tila pa-X X ang takbo.
Ah, nag-decide na ako, sir, na mag-overtake sa kanya sa kanan kasi alam ko, sir, yung three lanes na binabaybay namin, magiging two lanes na lang. So, kung magkakaroon na aksidente sa ano sa sa unahan ko, maaksidente siya, baka madamay din kami. So, nag-overtake na ako.
Pero nang tangkain niyang pantayan ang S U V para makapag-overtake, bigla na lamang daw kumabig ang S U V sa direksyon ng kotse ni Basyon.
Ayun, no, kinain niya na ako. Kinain niya na yung linya ko, kaya na ako nagbusina.
Nalaman pa sa L T O na ibinenta lang sa S U V driver ang sasakyan, pero hindi pa napapabago ang rehistro.
Nakausap ko naman po yung previous owner, sinabi niya hindi siya ho yun. Pinakita niya ho, nag, nag-comment, nag-comment po kasi yung isa dun sa mga friend niya na yung contract nila nung pagbenta niya doon sa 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 driver ng C R V.
Ilang araw matapos ang insidente, dumulog si Basyon sa programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo. Dito, nakausap niya ang driver ng S U V na kinilalang si J R Cesar.
Sir Jerry, gusto kong humingi ng pasensya, patawad kung ano man yung mga nangyari sa atin. Kasi nag-trigger ako yung time na yun. Siyempre, nasa kalsada po tayo. Yung sa pagbusina po, tsaka yung sa medyo nagkadikitan.
Pag-amin pa ni Cesar, puyat siya at pagod nang mangyari ang insidente. Pero hindi niya direktang masagot kung bakit nga ba ayaw niya noong palusutin ng kotse ni Basyon. Ito naman ang sagot niya ni Basyon.
Tinatanggap ko po yung sorry pero ano po muna tayo sa legal ko, sa mga authority ko, ano po yung magagawa nilang ano, ah dun, dun na lang po muna tayo. Ang pinaka-concern ko nga po is yung ma-revoke yung, it's either ma, kung pwede po ma-revoke yung license niya or ma-suspend. Tapos, yung sa, ayoko naman po sana mawalan siya ng trabaho kasi may family po siya, may dalawa po siyang anak.
May show cause order na rin ang Land Transportation Office laban kay Cesar. Handa naman daw si Cesar na humarap sa mga otoridad. Para sa one P H, Gary De Leon, News five.